Hello at welcome back po dito sa aking channel, Salitang Lihim. Kung kayo ay naniniwala sa mga ganitong topic o content tungkol sa gayuma, pamproteksyon, aswang, pagbabahagi ng mga orasyon, pangdebosyon, pampaswerte at iba pa, ay i-like nyo na lang po at masubscribe dito sa aking channel. At nais matuto ng ilang salitang lihim ay welcome po kayo dito sa aking channel. Pakiskip na lamang po kung hindi ito ang inyong mga nais na content at humanap ng content na inyong nais o video. Harinawa ay nasa mabuti kayong kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at patuloy na lumalaban sa hamon ng buhay. Ang aking pong ibabahagi ay para sa inyo na mas madalas naglalakbay o umaalis ng bahay. Mainam din ito sa mga taong takaw aksidente, panghimpapawid, pandagat o panglupa man ang sinasakyan ay narito po. At ilan sa mga nagre-request ay narito po ang isa sa mga mabisang pamproteksyon sa paglalakbay. Sipagan lamang po ang pag-usal salitang lihim na ito, kabisaduhin at mas mainam na kabisaduhin po ito. Paalala lamang po, hindi po kasama ang pag-uusal nito na gagamitin sa iba. Itong salitang lihim na ito o sa iba niyo paggagamit, kailangan kayo mismo ang gagawa. Walang debosyon na gagawin, kailangan lamang ay araw-araw uusalin at iihip sa napakrus sa dibdib. Kayo ang gagawa sa inyong sarili at hindi din po pwedeng kayo ang bubulong sa dibdib ng iba dahil wala po itong bisa. Kailangan po sila mismo ang mag-uusal at magbubulong o mag-iip sa kanilang dibdib. Dasalin o usalin lamang ang salitang lihim na ito bago kayo lalabas ng bahay. Usalin ito ng 3 beses at 3 beses din iiip sa sarili. Mas mainam dasalin muna ang isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. At isunod na lamang po ang salitang lihim na ito. Tenet Raga Tanon Tenten. 3 beses po itong uulitin. At 3 beses nyo rin pong iihip ng pakrus sa inyong dibdib.
Pag nakapasok na po sa loob ng bahay, pwede niyo pong usalin muli at iihip sa dibdib para kahit sa loob ng bahay ay protektado kayo. Ibahagi na lamang po sa inyong kapamilya o kakilala o kaibigan ang simpleng kaparaanan na ito na magpapaalis ng agam-agam at palaging nag-aalala sa kaligtasan. Paalala po, kailangan din po mag-iingat kayo dahil may mga ibang bagay o ibang aksidente na hindi saklaw nitong pamproteksyon na ito. Tulad ng sa kabal. Paalala din po na hindi komo may proteksyon ay hindi na kayo mag-iingat. Sana po ay makatulong ito kahit papaano para sa kaligtasan ng lahat. Mag-iingat po palagi at huwag iisipin ang mga negatibong bagay. Isipin lamang po ang positibong bagay na maaaring mangyari sa ating lahat. Maraming salamat po at hanggang sa muli mga kalihim.